Kaya mo
Kung hindi ko kakayanin, magsabi lang ho, kasi ayoko rin mapano yung...
Hmm.
Opo, kasi hindi ko po kaya minsan po na nanghihina po ako minsan.
Paano minsan? Hindi, paano minsan? Kasi ngayon lang tayo nakita.
Hindi po, nung pong inipitan po ako dati po.
Ah, naipitan ka na.
Opo, kasi sabi po nila na may ano daw po. Tapos
Kasi ganito po yan, yung namatay nandito, hindi pa umaakyat.
Sabi ko hmm.
Dalawang klase po yan. Ang sundo, pagwas na oras mo na, oras na.
Opo.
Ibig sabihin, yun yung taong namatay na makakaakyat kasi oras na nga.
Opo. Opo.
Pero yung pinatay, nandito pa.
Ah, opo.
Oo, nakakaakyat po.
Tapos may babae rito na nakaitim.
Oh.
Siguro may kukunin pa siya. Kaya nga tinanong ko kanina kung na-blessing ba itong bahay na to.
Oo, wala nga Oo, na-bless na po 'to, eh, matagal na rin.
Na-bless po dati po. Matagal na rin po.
Matagal na rin.
Opo.
Pero kailan lang namatay yung tao?
Nung 11 po.
11. Ibig sabihin, matagal na na-blessing. Ang tanong, ba't may nagbabantay na babae dito nakaitim? Nakabelo po. Nakaganon.
Oo, yun nga, yun yung sinasabi, oo,
Nakikita nino?
Talaga siya.
Ikaw. O, kita nyo po ha.
Lahat paalisin mo.
Nakikita mo, bakit ngayon lang ako nagpunta rito? Bakit alam ko? Ibig sabihin po, tumugma
Opo.
Kaya mo yan, Ching Mei. Kaya mo yan.
po madam, nanay, yung sinasabi ko. Kasi pag ano ko kagad, andyan, nalilisik eh.
Ah, opo, yun nga yung sinasabi nila.
O, kita nyo, di ba? Sabi ko, uy, may babae dito. Ang totoo niyan, yung lalaki na namatay, nandito, nakita ko na siya. Kaya lang, yung taong gumawa, buhay na buhay ngayon. Yun ang gusto kong patayin ngayon.
Ay, opo, salamat po.
Kaya lang, sinong iipitan?
Ikaw na lang nak, baka hindi
Ikaw na lang.
Ikaw na lang yung.
pwede kaya mo yan nak.
Kaya mo yan, yung. Huwag kang kabahan. Kaya naman ni Apo.
Kaya ni Apo yan. Ikaw na lang nak.
O sige, ako na po.
Ikaw na.
Opo.
Tignan natin dito.
Kaya mo na.
Sige.
Okay, kaya mo yan.
Para hindi ako nakupuan yung muna black eh.
Ay.
Patabi muna natin to mga sir, ma'am. Ito lang, tabi lang natin.
Paalisin niyo na muna yung ano.
Sabi mo kanina. Nal, wala mo tayo ng kaon.
Pag hindi mo kaya, magsabi ka ha.
Opo.
Basta magsabi ka. Ang layunin po ng Team Apo,
No. No.
wala na tayong aalisin dun sa namatay kasi patay na eh.
Ayan.
Ang layunin ko, patay na lang natin yung gumambala.
Sige po. Maganda po.
Para hindi gagawa ulit.
<coughs> Para, opo. Kasi napansin ko ba't may babae dito. Ibig sabihin may kukunin siya isa pa.
Ano? Oh, sabi ko na eh.
Papabless pa po namin tong bahay, kuya.
Kailangan niya pa-bless to.
Ah, sige po.
Hindi, ganito na lang.
Ano pong gagawin, kuya?
Mamaya mag-usap po tayo pagkatapos. Ito, papel lang po ito, iipit ko sa iyo, sir, ha? Napakanipis lang nito.
Opo, nanonood po akong ano niyo po. Apo.
Amen, salamat po. Salamat, maraming salamat. Nakapalo po tayo.
Apo, apo.
Ayun. Ito lang po, ha? Sige. Pikit lang. Isipin mo, natutulog ka lang, no? Ayan po, ha? Ayan lang. Kung makikita mo siya, ablutin mo agad siya, papasukin mo, no?
Apo.
Okay. Satur, Repo, Tenet, Opera, Rotas. Uminit. Uminit.
Hindi pa po.
May bantay pala ito eh. Resum. Puh! Wala. Wala. Wala kang maramdaman. Tingnan ko ang sakit, doktor. Pikit. Wala.
Wala po.
Engkanto. Oh. Wala.
Wala po.
Alam mo pinipiga ko. Ibig sabihin, wala talaga.
Apo, apo.
Nakakover. Wala.
Wala po.
Kailangan natin magpalit isa. Nakakover po at may bantay ka, sir. Kapre bantay mo. Liwanag po yon.
Ikaw, Gusten.
Hindi nga, pwede pamilya kayo, kayo.
Ikaw na lang, hindi pwede siya. Pamilya niya.
Pamilya lang po, pamilya.
Kayo, ikaw,
Yung ano.
Ikaw na yan.
Chimay.
Ikaw na, ma.
Kaya mo iyan. Sige na, kita na.
Hindi siya pwede.
Pwede siya. Sige na, nak.
Ikaw po po.
Kaya mo.
Kong, ikaw na po.
Ito na.
Huwag na kayo magturuan at Chimay, ikaw na.
Ako hindi ko kaya kasi sa layo.
May talaga may magsasacrifice po eh.
Pwede, pwede mo, ikaw na.
Oh, pwede po makausap po niyan yan.
Si tatay. Wala kang sakit? Tay? Wala kang sakit?
Meron pa din, may gumagawa din.
Wala kang nararamdaman? Kahit isa, sige. Tanggalin ko muna yung duwending itim sa iyo, ha. May duwending itim ka eh. Sige, tay.
Liwanag yung mukha ng ano.
Huwag pong kaya hindi.
Yan, masakit yan.
Magsabi ka lang, hindi. Pag sinabi pong hindi, ititigil ko.
Masakit. Masakit.
Palit to tayo, ha? Palit, palit.
Masakit.
Gusten, ikaw na, Gusten.
Uy, ito na mag sabihin mo. Ako sige sa likod.
Pwede po ako,
Ano mo yung namatay?
Bayaw.
Bayaw niya.
bayaw ko lang.
Bayaw, hindi pwede. Kailangan
Ikaw na, Ate May.
Ikaw na yan.
Huwag na kayo magturuan.
wala. Tinan mo, sir, ha? Bayaw ka. Hindi, sir, halika na.
Opo.
Ikaw ba ba
Tinan mo, kahit ano, hindi, walang sasakit sa'yo. Kaano ka lang eh, bayaw eh. Tinan niyo po, ha? O, tinan niyo, tinan niyo.
Ikaw na yan.
Pamilya kasi.
O, sa doktor, pipigayin ko po yan, pikit.
Ako hindi ko kaya sana uminom pa lang ako na.
Ah!
Wala.
Wala.
Wala po.
Alam mo, pinipiga ko.
Opo.
Okay. Ito po yung engkanto.
Malakas na nga po ang bigay niyo eh.
O, malakas na yung piga, no?
Oo.
O, tinan niyo po, ha?
Wala po.
Wala pa rin. Kulang barang.
Oo nga, Ate May. Laksan mo yung loob mo.
Oh!
Oh, hindi mo ano, kasi hindi mo siya
Wala po ako.
Ikaw na, anak.
kadugo.
Ano yun mo na, anak? Kaya mo yan. Sige na.
Wala po ako. Ikaw, Rian.
Sige na, upo ka na.
Kaya mo?
Ikaw, anak po.
Kaya.
Ilan taon na?
13.
13, bata.
Hindi pwede yan, ma.
18 pataas.
Ikaw na. Hindi pataas lang.
18 pataas na tayo. Na, ikaw na lang, madam.
Opo.
Ikaw na lang mag-sacrifice para matapos na ang problema.
O, ikaw na Chingway. Wala namang mawawala sa'yo eh.
Para matanggal na, ma.
Ito ha.
Huwag ka mumulat pag ano.
Pag hindi mo kaya, magsabi ka, pero huwag kang mumulat.
Opo.
Ako nangyayari, no? Tapos pipicturean.
Huwag ka mumulat. Ano lang mo lang.
May picture ba yung namatay?
Andyan po. Ayun po.
Ay, ito po.
O, pipicturean ko. Ako nang bahala, no?
Okay po.
Okay, ready na tayo, ha?
Pag ano po kasi, pag hindi kaya, sasabihin ko po.
Iset, lumayo ka kasi dyan. Ba't nandyan ka?
Sige po, sige.
Oo, pikit ka lang nun.
Opo.
Pero huwag ka nang mumulat.
Tapos ka na magtatanggal.
Aanuin ko na lang, ha?
Hindi po ako mumulat, opo.
O, sakit doktor. Pag ito sumakit, may sakit doktor ka, madam, ha?
Pikit ka.
O, pikit po, pikit.
Pikit ka, pikit ka.
Pikit lang.
Para natutulog ka lang.
Hindi po.
Oh. Alam mo, pinipiga ko.
Opo.
Okay, ibig sabihin, madam, wala kang sakit doktor, no?
Opo.
O, pikit ulit. Engkanto.
Wala po.
O, pipigan ko pa, dodo. Wala pa rin. O, ibig sabihin po, wala rin kayong engkanto. No?
Opo.
Kulam. Oh. Wala. Oh. Wala talaga. Pangalan ng pasyente, yung namatay.
Romy.
Huwag yan lang, huwag yan lang.
Romy po.
Ibulong mo, madam, dito. Dito sigurado masasaktan ka na.
Romy po. Romy.
Romy. Ito po ah. Nandito na po ang kanyang pangalan. Sigurado. Kanina, inipitan kita halos lahat. Wala po, tama. O, ito po ha. Dito masasaktan ka na kasi pangalan na po ni Sir ito yung namatay, no?
Huwag ka mumulat na.
Pikit lang.
Ah, hindi ko po
Tiis mo lang.
Sator Arepo, Tenet Opera
kaya.
Hindi mo kaya, huwag ka.
Rotas, Pistilara Manarin.
Mapikit lang, ma.
Hindi ko po kaya.
Hindi mo kaya.
Pikit ka lang.
Hindi po.
O, wag mumulat. Ito ha, aalisin ko lang.
Pikit ka lang, ma. Apo, sige po.
Hindi natin makakausap kasi hindi niya kaya.
Okay po. Okay po. Ma, pikit ka lang. Huwag ka mumulat.
Sator Arepo, Tenet Opera Rotas, Pistilara Manarin. Panginoon kong Jesus, sa akin madakilang humingaw ng basbas sa'yo na patnubay mo sa akin ang gumambala dun sa namatay at ako na pong bahala. Maraming salamat po, Ama. Aking Panginoong Yesus. Madam, hingi ako inumin yung ano, wag mo kong anin, wag mo anin.
May yung tubig.
At iipitan ko po, tingnan niyo po, wala ka na mararamdaman. O, aalisin ko po ha. Tingnan niyo po, baka sabihin niyo, kaya po nasaktan si madam, may matigas sa loob. Oh, wala. Tingnan niyo, kukuha tayo ng panibago.
Matubig.
Pwede po ito, apo, yung kanina po.
Oo. Tubig, tubig. Ay, yung baso. Baso.
Ah, basa, basa.
Baso.
Sayang, di natin nakausap, pero ako na pong bahala.
Hindi, hindi ito.
Baso. Baso walang laman.
Baso lang, baso lang.
Ayan o. Dito ka kumuha.
Pipikit ka.
Sige. Ay, sorry tumunog. <clears throat> Ma'am? <clears throat> Wala na. Pero kanina, umiinit.
Umiinit pa.
Umiinit po, no? Kanina. Oh.
Ngayon, wala.
Oh!
Masakit po.
Sakit. Oh! Wala na.
Opo.
Wala na. Wala na, oh. Sabihin, no, natanggal na ho natin. Yun lamang. Eh, ano niya ito, pa-bless. Yung may kinukuha pa siya, babae. Ayan, nakatayo din. Bilis. Okay, shout out po. Ito po yung asawa niyo po, no?
Opo.
Yung asawa po ni Madam. Kailan po na namatay at nailibing?
Yung 11 po namatay, 22 po siya nilibing.
22. Ang nakita ko po talaga, pinagtulungan siya. Apat po ang bumira. At yun nga, oh, sabi din po nung may nagsabi sa akin na pamilya na binarang daw. Totoo po, ginamitan po ng itim na kandila. Tapos, may nakita po akong babae dito nakaitim. May kukunin pa po siya. Ang pinakita ko sa akin, babae, mamamatay. Next month. Yun po nakita ko next month. Mawawala po isang babae dito. Ayun, tulungan natin na matapos ang problema at ako na pong bahala. Pipicturan natin yung namatay. At yun, magtulungan po tayo. Sana matapos ang problema nila. Shout out sa kay Apo Ken, Apo Rap, Apo Marwin, kay Yeswa Masi, kay Apo Rosita, Ma'am Melo Lugario, at saka kay Sis Maika. Maraming salamat. Magano